Sa loob tawag sa akin, Dorobo. Ramon. Kaya nga tayo ulo ko, sir, kilala mo ko. Ibang klase si Romy. Sabi nga ni Romy Gutierrez, oh, pokin mo. Nakahuli ka ng tao ko, meron ka isang television. Si Paa, si Romy Paa. Nakasama ko yan. Sa rayo, sa loob ng Muntinlupa. Pagpasok na rancho. Ayan na, big, big boss na. Ano mo, big boss na, ano pa? Oo, pati sila Bong. Oo.
Di ba din may tirang siyete palabras yun?
Tinatawag na Seti Palabras. Mahal na araw kasi tumira kami noon eh. Dugo noon hanggang dito. Nilabot ako.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Si Kristong mag-aakay sa kanlungan ni Abraham upang gawing
Sa loob tawag sa akin, Dorobo.
Dorobo po.
Ramon. Sila pa naman, nakasama ko eh. Sila Bong, sa ano, Riot. Sa Riot, sa loob ng Muntinlupa. Gulo.
Sino po, tay?
Sila Romy pa.
Robin pa.
Oo, pati sila Bong. Babayan, brigada, puro matalas kami. Si Bat. Kalaban namin, B S L, Batang Samar Leyte, puro waray. Kaya B C J, Umando, nakakalaban namin yan. Sabi nga ni Romy Gutierrez, oh, pokin mo. Basta nakahuli ka ng tao ko, meron ka isang television. Opo mo. Ibang klase si Romy. So, sa Iway, galing kami ron, trabaho ron, tanim, palay. Eh, tumira naman ako sa Bartolina ron, na namatay yung boso namin eh. Alam nila Bong yan. Sa Montible, bumawi kami. Ang pinambawi ko noon, yung pangkondisyon ko, ginawa kong ice pick, nagpalagay ako ng asaan na gano'n, pati ganyang kalalaking kahoy. Tinali ko ng goma. Madaling araw kami tumira nun. Pagpasok na rancho. Ayan na, big, big boss na. Ano mo, big boss na, ano pa? Tira rito, tira rito, pukin. Doon ako nasabutan ng kadenang may bola. Kadena, kadena ka na, may, may kadena pa, tapos may bola ka rin. Alam naman niya yun eh. Di ba niya naikwento yun? Masarap din kasama si Romy. Dahil hindi kayo iwan sa ere. Kaya standby yan dito sa Recto. May tinda sigarilya, minsan dinadaanan ko. Me! Kukunan ako niyan. Dalawang daan, isang daan. Oh. Kaya mo kasaw. Mabait si Romy. Mabait. Iba rin magalit. Hindi kami po pwede sabihin mo, pababayaan din namin yan. Hindi. Ibang klase yan. Ha?
Una niyong tattoo sa katawan.
Eto. Simbol ko. The human I head.
Okay, ito. At saka ito.
The human I head. The human I love. Saan? Kailan kami mamamatay? Hindi namin alam kung saan kami matotodas.
Ito yung pinakamalaking larawan dito, tay, no?
Oo.
Si Romy Gutierrez. Ito po yan, tay. Tulisan to. Ito, tay, may nakasulat dito. Tony?
Tatay niyo.
Ayan, tay.
Tony Villegas.
Airpods mo yun.
Dito meron pa rito. Roland Lim. Anak ni Mayor Lim yan. Yan, di ba? Nakalagay dyan, Roland Lim. Anak ni Mayor yan. Oy.
Natatandaan niyo pa po ba, tay? O
Huwag ka dyan.
Oh.
Yung proseso ng pagtatato.
Oh, kinakasa yung karayom, twenty-four yun eh. Yung karayom bumbo. Kukuha sila ng dalawang parang stick ng ice cream. Ikakasa doon. O sinulid, yung ginaganon. Ang ink na pansyan sa sapatos, yan ang ginagamit pang tato nung araw. Oo, siyempre, naiilang ang mga tao eh. Kagaya yung punta ako Cavite, alam mo naman ang Manila boy, maporma eh. Nonood lang ako ng liga eh. Eh, mahilig ako talaga short na puti, pati sandong puti. Short fit ako. Ba pinagtripan ako? Sak ako, hindi ako tiga ron. Hindi ako nakulong. Eh kahit ngayon eh, pwede pa naman eh. Dumadaan ako mag-isa nga dyan. Nakatungkod ako mga dalawa, tatlo lang. Hindi niyo ako may aatrasan ako, Diyos ko. Iniisip niyo pa lang. Iniisip niyo pa lang, alam ko na. Natikman ko naman yan eh. Wala naman yan. Tikman ko yan. Wala yan. Dahil yung pamangkin ni kaganon ko yan. Doon ako nakakita ng kristal. Nakalagay yun. Pasantakalan, kutsarita, ginto. Ikaw malulula. Eh, wala namang tama. Hindi ka makatulog. Ano ka, artista? Kukuha ka ng shooting. Hindi kagaya nung araw. Bisyo, masarap, opium, pati abo kinakain mo. Inom ka ng tabletas, inom ka ng Vicodin, Corex. Tama mo talaga, high, high, high na high ka. Ako nga, binibista na ako, papabili ako dalawang bote ng Vicodin. Eh. Pagtira ko nun, sabay pag-uwi ng brigada, balot mo ako dalawang balot naman. Ano, tira. Lahat yan natikman ko. Nagiging magulo yan sa mga dadala. Kunyari, pangkat mo, bahala. Namatayan ka, siguradong gaganti ka. Ikaw nagdadala. Doon nagsisimula ng away. Sa sugalan, ako nga sabi ni Romy Sakala, komando, huwag niyong labanan to. Hindi ko babayaran, ha. Oh. Sa puso yan, nanadyak ako sa muka. Eh ano, dinadaya niyo ako. Yun, nagsimula na ang gulo. Hindi naman po pwede umayaw kami. Eh kami pinakamarami sa Muntinlupa. Sa otso lang ilan. Doon nakakulong si Atienza, mayor. Sa dalawa, tatlo, disisais na. Sa kwatro pa. Sa dos pa. Sa singko pa. Pinakamarami doon, Sputnik. Gala nga sa plaza, po, kala mo, langgam. Planeta kasi yan eh. Yung Sputnik kasi, planeta. Saan-saan yung bumabaksak. Baksak ng istorya.
Ayan.
Eto, kinuha to saan? Sa dictionary pa. Si Pepe Hapon. Ito. Tiga Tondo rin. Dumurowing sila. Pakita nila planeta. Tapos nilagyan. Sige, sige, Sputnik number one. Line of section. Eto ako, natatakan ako. nineteen seventy. Nakulong ako nineteen seventy-one. Di pa nayayari ang ano ha, medium. Kailan lang nayari ang medium? nineteen seventy-two.
Bakit po merong Sige-Sige Komando, Sige-Sige Sputnik?
Oh.
Bakit po merong Sige-Sige?
Laban sa lahat yan.
Sige, sige, sugod. Sa komando, musang. Kasi sa amin, marami rin magaling mag-drawing. Porque nakakulong ka, wa, wala ka, na, wala ka aral. May nag-aaral pa rin sa medium. Meron nga nagtapos dun. Si Gillinger, akosa namin yun. Nagtapos ng ano, abogado, sipin mo, nasa loob yun. Magaling mag-dialogue yun. Kilala nila pa yun. Nagbukas yun ng medium yun. Gillinger. Doce Pares naman yun. Tinawag na Doce Pares yun, sila Boy Kamatis nung araw. Naalaman sila Doce Pares dahil naghiwalay-walay na sila. Yun, binasagan sila Doce Pares.
Dose sila na
Sa, sa loob ng Bilibid, Muntinlupa, Sputnik.
dose pare.
Mabigat naman doon yung Boy Kamatis. Kakosa ni Gillinger rin eh. Alam ni Paya, Labong.
Tay, ano po yung siyete palabras?
Ay, yung tinatawag na Sete Palabras. Mahal na araw kasi tumira kami noon eh. Ang dugo noon hanggang dito. Sa brigada.
Ito. Yung sinasabi.
Ang mahal na araw yun.
Opo.
Naalala, buti naalala mo, magmamahal na araw. Oo.
Kasama kayo nun, tay.
Hmm. Tinawag na Sete Palabra yun dahil mahal na araw. Sinabay kay Kristo, patay si Kristo, sa naman sa loob. Oo, nangingilabot ako. Oo. Oo, nangingilabot ako. Oo, nung araw.
Ano nangyari nun, tay?
Hmm.
Saksakan sa loob.
Oo, ang dami namatay.
Rambulan lang talaga yun.
Oo. Walang pili eh. Mamimili ka ba doon? Mag-hapon na, mga alas dos media. Gulo, hanggang sa uno, sa dos, sa labas. Pakita mo mga sibat, oh. Kita mo, nagtataan, sa harapan. Dami, daan, makikita mo. Rambo, labasan. Ganito oras, pagbukas ng pito, tao, takbuhan. Oh, may mga gamit na. Ayan. Sak dito, sak doon. Walang awatan doon. Maririnig mo lang, puro utok.
Gano'ng karami yung namatay nun?
Marami. Oo, oh, dami talaga. Padugo talaga. Sus, naging ano ako, mayor. Sa medium, sa two two six, sa Bartolina. Ginawa ako ni Inspector Tupas para wag lang ako manggulo. Ramon, huwag ka rito manggulo. Nakikiusap ako. O sige, bakante yung Bartolina. Ikaw magdalan dun. Alam na gagawin sa mga tao ron. Baka naman maawa ka naman. Maawa. Kanangate ulo ko, sir, kilala mo ko.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ang imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Hindi na, hindi mangangatin. Suportahan nyo yung Tatung Kalye, ha? Baka hindi nyo suportahan.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Dorobo. Dorobo.